Tips ko dun sa mga Full Coverage Hydra Foundation by Kiko. Excited ako. So, eto siya. Ayan. Gustong gusto ko ito eh. As usual, day off na naman ni husband. Kaya, ganito kami. Hello my love, this is Gandang Filipina sa España. Welcome back sa aking channel. So for today's video, sasagot tayo ng question kasi may nagtanong sa akin tungkol sa monetization. Naka- naka-receive ako ng dalawang question tungkol sa monetization. Bago tayo mag-start, kung bago ka sa channel ko, please subscribe to my channel and click the notification bell para updated ka pag may bago akong uploads. Okay, so isang mabilisang pagsagot lang ito dun sa dalawang question na na-receive ko. Sasagutin natin ngayon yon bago ako umalis. Ang unang tanong ay galing kay Donna Kalibo Vlog. Hello sa'yo, Donna. Maraming salamat sa pag-watch sa aking videos. Ang tanong niya ay eto na. Paano po pag not approved ka, uh, hindi na ba pwedeng mag-send ulit? Okay, so hindi ko kasi alam kung paano yung procedure para sa reapply. Ang alam ko, kasi ganito yan, kapag ka, pag not approved ka, may marireceive ka pa rin na notification kay Y T, di ba? Pag, uh, basahin mong mabuti kung ano yung nakalagay doon, kung kailan ka pwedeng magre- mag-reapply, at kung ano yung violation kung bakit ka not approved. Ngayon, kung not approved ka, nakalagay doon yung reason. Ngayon, follow mo kung ano yung reason na yon. Make sure kapag nag-reapply ka, yung reason na yon, let's say, ang reason kung bakit ka na, na not approved, reuse content. So, ibig sabihin may mga in-upload ka, <laughs> may mga in-upload ka na na galing sa ibang tao na let's say A B S C B N, G M A, o galing sa ibang YouTuber na nare-upload mo sa iyong channel. So, make sure lang kapag ka nag-reapply ka, nakalagay naman siguro dyan sa notification sa'yo ni Y T, sa email sa'yo ni Y T kung ano yung reason, di ba? Make sure lang na kung pag nag-reapply ka, ay hindi mo na ginawa yung reason na yon kung bakit ka na not approved nung una. Okay, second question galing naman kay Ako si Bugoy. Ang tanong niya, tanong ko lang po, hindi po ako na-approve kay Y T sa monetization noong uh, November. Mamamonetize pa ba ako? Kasi dinilit ko lahat ng video na re-upload ko at mga copyright. Okay, ganito yan. Mamamonetize ka pa rin as long as na yung violation o yung yung na, yung reason kung bakit hindi ka na not approved sa, sa una ay hindi na makikita ni Y T kapag nag-reapply ka. Let's say, ang tanong, isa sa tanong mo ay Kasi dinilit mo yung mga videos mo na re-upload, re-upload and copyright. Pag copyright claim, okay lang yan. Kasi ako na-monetize ako, may copyright claim ako, meron pa nga block worldwide. Kasi copyright claim lang yon. Ang dapat mong abangan, ang dapat mong ingatan ay copyright strike. Kasi pag copyright strike, kasi parang N B I yan eh, magkakaroon ka ng record kay YouTube. Ngayon, binu-, binura mo yung mga videos mo na re-upload, di ba? Ang kailangan mong gawin ay mag-upload ng mag-upload ng mag-upload ng mag-upload para kapag nag-reapply ka, make sure na meron kang four thousand watch hour. Kasi kapag nag, let's say, binura mo nga, di ba? Binura mo. Ang titingnan pa rin dyan ni Y T kapag reapply mo ay iyong four thousand watch hour. Kapag nag-reapply ka, tapos walang nakitang four thousand watch hours sa'yo si YouTube, automatically not approved ka ulit. Kasi yung mga binura mong videos mo na re-upload na kasama sa four thousand watch hour mo noon, nung nag-apply ka, ay automatic na mawawala ang mga watch hour ng mga videos mo na binura mo na. Automatic yon, mawawala. Kaya pag check ni, pag re-apply mo, dun ka mak-, dun makikita eh. Dun makikita ni Y T na, oy, kulang na pala ito ng watch hour. Bakit? Hindi, hindi ito dapat nag-reapply. Ganon yung, ganon yung thinking ni Y T. So, kailangan meron kang four thousand watch hour and one thousand subscriber kapag nag-reapply ka. Okay, so thank you so much dun sa dalawang nagtanong, kay ako si Bugoy at kay Donna. Maraming salamat sa panonood ninyo ng aking videos. And kunin natin ng maayos, kunin natin sa tama yung mga requirements na YouTube bago tayo ma-monetize para at the end, hindi tayo ma-demonetize. Kasi dun sa hindi nakakaalam, meron ka lang six months. six months. After mo ma-monetize, six months hindi ka sumahod kay YouTube, automatic demonetize ka. So, gawin natin ng tama para makuha yung requirement ng YouTube. Upload, upload, upload ka ng content. Ang pagla-livestream, kailangan mo siyang limitahan kasi importante ay uploaded content. Sa requirements kasi ni YouTube, ang watch hour mo dapat ay kinuha mo sa iyong uploaded content. Walang sinabi sa YouTube na kunin mo yan sa pagla-livestream. Kasi karamihan sa mga kilala ko, yung iba demonetized na ngayon. Kasi nakuha nila ang kanilang watch hour sa kaka-livestream. Ang ending, hindi sila sumahod kay YouTube. Nakuha nila ng mabilis ang monetization nila kay YouTube. Pero six months na, hindi naman sila sumahod kay YouTube. So now, demonetized na sila. So real talk tayo ha. Ang monetization, ang requirements ni YouTube ay hindi mo dapat kunin ng mabilis. Huwag kang magmadali. Kailangan handa ka at handa yung channel mo pareho kapag na-monetize ka. Para kapag monetize ka na, sasahod ka kay YouTube. Ang, ang ads na papasok sa'yo ay hindi lang palamuti. Okay, so bago tayo magtapos, kung bago ka sa channel ko, please subscribe to my channel and click the notification bell para updated ka pang may bago akong uploads. Thank you for watching, my loves, and happy holidays sa inyong lahat dyan. Mwah!